Hello guys! Welcome to my YouTube channel. My name is Rojinia Baldivia. So for today's video is meron akong pagtitripan. First time ko pa lang to na vlog guys. Gusto ko na agad gawin yung gusto kong gawin. Ano? Pero ang gagawin kong vlog guys is ano, nakoy kabuang nga ano, yung bana ko sa ano, Tagalog asawa. So, ang gagawin ko is pagtitripan ko lang siya kasi alam kong pagod siya. Papainumin natin siya ng tubig kasi nandun siya sa labas, nag-aayos ng motor. Kaya ngayon, ang gagawin natin, bibigyan ko siya ng tubig. So, ano pang gagawin ko ay ano, kukuha ako ng tubig sa bowl sa isang baso. So, meron akong dalawang baso. Yung isa, tubig sa bowl. Yung isa, tubig malinis na inumin talaga namin. At saka, ang gagawin ko ngayon, bibidyo ako na kumuha ako sa bowl. So, meron kasi kaming sira na bowl dito na hindi na nagagamit. Tapos, merong stock na tubig. So, bibidyohan ko yun na nagkuha ako ng tubig doon. Tapos, yun, ipapainom sa kanya kunwari. Pero malinis tubig talaga ibibigay sa kanya. So, ngayon, gawin ko na talaga. So, ipakita ko muna sa inyo kung saan ako kukuha ng tubig. Diyan ako kukuha, guys. Napakalinis niyan, guys. Diyan. So, ngayon, ano pang hinihintay natin? Gawin na natin yung plano natin. So, yan, start na ako. Ilalagay ko muna kayo sa maayos na pwesto. Okay? So, ngayon, guys, ang gagawin ko na. Meron akong dalawang baso dito. Yung isa, lalagyan ko ng tubig malinis. Ayan. Siyempre, dapat punuin natin. Kasi alam kong uhaw na uhaw na yan. So, ngayon, itatabi ko muna to dito sa gilid. And ito naman, magbibideo ako na kukuha ako sa bowl. So, start na ako. Magbibideo. Meron kasi kami isang cellphone dito. Ito yung gagamitin ko. Mag-start na to. So, ito na nga guys. Ito na yung tubig. Ayan. And then, ito na yung video.
So, ano pang ginagawa natin, mag-start na tayo kasi meron siya mga kasama doon. Siyempre, tataguan ko muna. Tapos ito, itatapon ko na to. Kasi napakadumi niyan. Tapos hugasan ko na lang to ulit. Diba? And then ngayon, ito na yung ibibigay ko sa kanya. Samahan niyo ko, guys. Kasi papakita ko sa kanya yung video dito, be.
Lagi na kami may gidumtan ana dayon. Buhi man na diya. Tara oh. Tarong ba? Tarong ba? Kay hugaw ba na da?
Sige. Joke ra gani ba? Guys, na-prank ko na siya. Hindi ko na pinakita sa inyo kasi nagalit siya. Ayan. Nabukol ako, guys. Joke lang naman. So, dito na nagtatapos yung vlog ko. Bye-bye!